Naghahanap ba kayo ng murang relos, pabango, AirPods na mura at high quality na pwede mong gawing pang negosyo, pang regalo at pang sarili? At dito lang yan sa may Relos ni Kuya Mark na since 2021 pa, na located sa may Block 47, Lot 6, Atis Street, Barangay Rizal, Taguig City. At sa Veranda Residence lang sila, former Makati.
So, kung naghahanap ka naman ng mga murang relo na de-battery, ito guys, ha, meron dito ang pinakamura, 888, 999, hanggang 1.6. Ayan guys, sobrang mura lang yan. Top grade na yan guys. Guys, kung naghahanap naman kayo ng OEM na mga relos, ito guys, meron sila dito. Ito nga oh. Ito guys, 99 pesos lang ang isa ha. Tapos dito naman sa G-Shock niya guys, 350 lang. OEM na yan. Tapos kung naghahanap ka naman ng G-Shock na top grade, meron din sila dito, 650. So dito naman is 850. So dayuhin mo to guys, relos ni Kuya Mark. Makakahanap ka dito ng sobrang mumura ng mga relo. At guys, dito naman sa kabila, ito mga pabango. Ayan guys, mga oil base na yan, na VIP premium perfumes. Ayan guys, sobrang mumura lang. 700, 850, 880. Walang lalagpas sa 1,000 yan guys. Ito may 900 pa nga eh. Oh. At kung yung naghahanap naman kayo ng Android tablet guys, ha, meron din sila dito. Ayan guys ha, 512 gigabytes na yan. Tapos sobrang mura lang sa halagang 2,800 to hanggang 3,000. Ma-avail mo na yan guys ha. Makakabili ka ng ganito kamurang tablet. Dito lang yan guys sa Relos ni Kuya Mark ha. Ayan guys, so meron sila ditong smartwatch. 777 lang, buy one take one na yan guys. Ayan oh. So guys, meron din sila ditong iWatch. Ayan, Nike edition. So 1,750 lang yan guys. So yun, ang ganda oh. Pag bibili mo to guys sa mga mall, medyo may kamahalan to. Sabihin natin mga 9,000, 8,000. Ayan guys, so mura lang dito sa Relos ni Kuya Mark.
Bale sa lahat po na naghahanap ng mga premium quality, mirror copy at saka top grade na relo na automatic, available po ito dito sa Relos ni Kuya Mark. Meron po tayong mga Rolex, Seiko, Patek, at iba pang mga relo. Cartier, meron din tayo niyan. Sa iba, mabibili nyo ito ng mahal, pero dito sobrang mura lang. Ang price range natin, meron tayong tig 2.5, tig 3,000 hanggang 4.5 lang dito. Meron po, AirPods Max. Mga available natin.
Ayan ma'am, naka-Bluetooth na rin po yan.
Yes, and compatible po siya sa iOS at saka Android.
Magkano naman po yan?
750 pesos lang.
750 lang ang isa.
Yes po.
Tapos sa mga AirPods po?
Sa mga AirPods, meron tayong Gen 2, Gen 3, Gen 4. Sa Gen 2 natin, 555 pesos. Then yung Gen 3 naman natin, 650. Tapos yung Gen 4 natin, yung pinaka-latest, 850 pesos.
Pwede yan sa iOS tsaka Android po ma'am.
Yes, compatible din po. And clone na po siya.
Sa mga gusto naman mag-resell ng mga pabango ma'am, ano po yung mga mai offer nyo sa kanila na pwede na lang i-resell na sobrang mura ng mga pabango?
Sa 4A, meron po tayong available 350 each, pero may bundle tayo ng 5 pieces, 1,111 lang. Pumapatak siya na 222 pesos na lang isa. So sa lahat po ng gusto mag-reseller, PM lang kayo sa page natin, Relos ni Kuya Mark. Yan, para mabigyan kayo ng list ng mga available items natin. Ito naman po yung mga inspired perfumes natin. Dito naman, ginaya nila yung mga ibang signature scents natin. Pero oil-based din siya sa murang halaga.
155 pesos ang isa. Then, pag 5 pieces, 555.
Mas mura, ma'am.
Apo.
Tumatagal din po ba yung bango niya?
Yes. Kasi oil-based din po to.
Ay, ma'am, tapos ma'am, meron kang mga ano, detergent, tsaka yung, ano po bang tawag dyan?
Pubcon.
Popcorn. Magkano naman po yung mga presyo nun?
Itong detergent natin, pwede kayo mag-rebranding sa atin, 55 pesos per kilo. Isang kilo na po yung isang pack natin. Then, sa ating Fabcon, 1 liter din ang isang bottle, 55 pesos lang din po. Then, meron din tayong dishwashing kit. Pwede kayong magtimpla ng sarili nyong dishwashing. Ang nabubuo nito ay 17 liters.
17 liters na, ma'am.
Yes.
So, pwede rin nilang gawing negosyo yan o pansarili.
Pwede po.
O yan, sa mga gusto mag-resell, magnegosyo, pang sarili, at syempre kung may mga restaurant kayo, may mga tindahan, mga kainan kayo, pwedeng pwede ito sa inyo, pantipid tips yan. Eto ma'am, ano po yung mga yan, ma'am?
Ito naman yung mga Victoria's Secret natin na US tester. Murang-mura lang din siya, 99 pesos ang isa.
99 pesos lang.
Opo.
Oo, sa mga nagtitipid dyan, o sa mga babae dyan. O, ayan, pwedeng pwede sa inyo, 99 pesos lang.
So, in-invite ko kayong bisitahin kami dito sa Relos ni Kuya Mark. We are located at Block 47, Lot 6, Ati Street, Barangay Rizal, Taguig. Or pwede niyo pong i-Google Map Relos ni Kuya Mark.
Anong oras po kayo nag-open, ma'am?
Open kami from 10 a.m. hanggang 10 p.m. Sa page,
Kontakin niyo lang, no?
Apo, PM niyo lang po kami sa page, Relos ni Kuya Mark.
Thank you, ma'am. Thank you po. Thank you.